Opisyal nang inendorso ni Vice President Sara Duterte ang senatorial slate ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si Jason Rubrico magbabalita.
Pormal nang ipinakilala ng P D P Laban ang kanilang senatorial lineup nitong Huwebes ng gabi sa San Juan City na dinaluhan ng mga taga-suporta ng bawat kandidato. Kabilang sa kanilang hanay ang mga re-electionists na sina Senator Ronald Bato de la Rosa at Senator Christopher Bong Go, pati na rin ang mga abogado tulad nina Attorney Jimmy Bondoc, Attorney Raul Lambino, Attorney J V Hinlo, Attorney Vic Rodriguez at Congressman Rodante Marcoleta. Kasama rin sa lineup ang veteranong aktor na si Phillip Salvador. At upang kumpletuhin ang Duterte senatorial slate, isinama rin ang spiritual leader ng The Kingdom of Jesus Christ, walang iba kundi si Pastor Apollo C. Quiboloy.
Si Pastor, at least kung maghanap ka ng tao na kandidato, kung manalo at makaupo dyan as a senator who has the moral values, pati marunong bright. Talagang bright yan si Pastor. Si Pastor Quiboloy para sa Senado.
Sa makasaysayang proclamation rally ng P D P Laban, opisyal na inendorso ni Vice President Sara Duterte ang siyam na kandidatong tumatakbo sa ilalim ng partido. Hinikayat ni V P Sara ang taong bayan na iboto sina De La Rosa, Go, Salvador, Lambino, Hinlo, Rodriguez, Bondoc, Marcoleta at si Pastor Quiboloy. Pinasalamatan niya ang mga ito na patuloy na tumutugon sa tawag ng serbisyo publiko sa kabila ng mga hamon at pagsubok na kaakibat nito. Ipinahayag din ng pangalawang Pangulo ang kanyang tiwala sa kakayahan ng mga botante na pumili ng tamang mga pinuno. Dagdag pa niya, patuloy silang mananalangin para sa tagumpay ng kanilang adbokasiya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.